Hello, good morning. Okay na? Okay, sige. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento o damdamin. Damdamin ko sa issue ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Shukran. I know, right? Braille, Braille, Braille. Three questions, no follow-up. Okay. Oh. Ay, ayoko na. I'm okay.
You've seen the list of those who signed, ma'am?
Oo.
Marami doon, mga inaanak, mga kumpare, mga nanghingi suporta sa inyo. So,
Sabi kasi, di ito lang daw basahin ko.
Promise three lang, isa na yun. Tapos prepare.
We've already started preparing the moment France Castro announced the impeachment plans, which was November of 2023. So November of 2023, there were already lawyers doing their work for the impeachment. So we leave it to the lawyers.
Last question. Last question.
Sandali.
Not an option. Resignation is not an option.
Wala pa tayo doon, ma'am. Na masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay. Nandun pa lang tayo sa pagbabasa ng Actually, ma'am, wala pa tayo doon dahil yung mga abogado lang yung nagtatrabaho. Hindi ko talaga alam kung anong ginagawa nila. But I have a meeting with them.
Ma'am, PRRD po ba
Last question, please.
VP, the president said he has nothing to do with the impeachment.
Red.
Do you believe it?
I do not want to answer that question. Next.
Ma'am,
Ma'am, confirm po ba na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa sa mga abogado ninyo para sa impeachment case?
I do not want to answer that question. Yes, ma'am.
Nakikita niyo po ba na maihahalintulad ang sitwasyon ngayon ng bansa sa 1984 ni George Orwell?
I do not want to answer that question.
Last question.
Last.
Na yung mga aliado ng sinusuporta, mga inaanak, mga kumpare, kumare, sila yung mga pumirma sa inyo.
Last question.
Paniwala ko lang, no, if you have to explain or defend your signature in a yes petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend yung pirma mo?
Thank you.
So yun yung paniwala ko.
Okay, ma'am, naniniwala po ba kayo na may gumagalaw po, may gumalaw po for the impeachment? May gumalaw po na parang money involved?
I do not want to answer that question, yes.
Ma'am, will you be endorsing senators, lalo na po sa PDP slates, especially that may possibility na mag-overlap yung trial sa next Congress?
Hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung gagawin ko for the upcoming campaign and election. Pero nasabi ko na noon na patuloy yung trabaho namin and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in na taga Davao man ka.
Thank you, OVP Media.
Ah, yes, sir.
Ma'am, sabi niyo po late last year parang nagpe-prepare na kayo para dito. Ano? Pero pwede bang i-brief niyo kami kung saan right now po after i-transmit sa Senate, saan na po yung preparation? May legal team na po ba and nasa ano?
Well, may meeting kami mamayang hapon dahil nag-meeting sila kahapon. Hindi ako sumali. So merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So I will know more this afternoon.
Can you name some of the prominent members of
Makikita nyo na yan pagpasok nila ng kanilang entry of appearance.
Nag-usap na kayo ni PRRD?
Pinaghahandaan po kayo impeachment?
Ah, yes, sir. Opo. Kakatapos lang po ng planning conference ng Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and Thursday para po sa 2025 and 2026.
Ma'am, for 2025, may mga maapektuhan ba na programs ng OVP?
Yes, nag-announce na kami, no, na wala kaming food and sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget eh. So hindi ka na pwede maglagay ng budget doon.
How about the other programs, ma'am?
Tutuloy siya.
Yung libreng sakay, tutuloy po, ma'am?
Ma'am, how confident are you that you won't be convicted in the impeachment court?
Wala pa tayo, masyadong pang malayo yan, ma'am. Wala pa tayo, hindi pa natin inaano yan, ina-assess ngayon.
Final question, please. Final question.
Sa VP, for number one for
Nagtanong ka na ba?
Yes.
Kanina? O sige, ikaw.
Final question, Lance.
Ma'am, you said before na you're seriously considering to run for 2028. Now na may impeachment na, are you more decided to run in 2028?
Ah, okay. So wala pa tayo <laughs> dyan. Wala pa tayo dyan. But nasabi ko naman na, di ba, paulit-ulit kung we are seriously considering that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers. Eh, sa 20, next year pa yun eh. Oo.
Pero ma'am, sa tingin niyo ba, ma'am?
VP, number one in the
Sir, nagtanong ka na? Sir, yes, sir.
Kyodo News, Ron.
Ma'am, what are you concerned na yung possible consequence that you can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction?
Yes, sir. Oo. Alam ko po yung penalties ng impeachment and the moment na nag-resign ako sa Department of Education, before ako nag-resign sa Department of Education, pinag-isipan ko na lahat yan.
So
Ma'am, will you attend if
Ma'am,
you're concerned, ma'am?
ever?
Ma'am, sa ngayon ba masasabi ninyo na lalo pa kayong naengganyo na ituloy ang pagtakbo sa 2028 presidential election?
Sir. Nasagot ko na ata yan kanina sa question ni sir na nakaitim.
Ma'am, number one article.
Sir.
Ma'am, number one in the articles of impeachment was your assassination threat to the president. Do you regret making that statement last
I did not make an assassination threat to the president.
Ma'am,
Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
From the Fuji TV. Next, Fuji TV.
Not say that.
Sola, Sola.
Vice, last time, tinanong ko kayo if confident kayo sa numbers ng House and sabi nyo, hindi kayo confident.
Please.
And nagkatotoo nga. Ngayon sa Senate, you said na parang meron kayong confidence sa mga senador. So, ngayon, how do you feel about that? Do you still feel confident with the numbers in the Senate?
Sandali, mama. Kailan ko sinabi yun may confidence ako sa numbers sa Senate?
Let's sit down. Ilang Christmas luncheon?
Ano exact na sinabi ko?
Christmas luncheon.
Sorry ah, I cannot remember the exact words that I used.
Parang medyo confident kayo with regards Senate sa mga friends and allies niyo?
Unlikely ako magsasabi ng ganyan ba? But I will answer that next time.
Pero how do you feel now sa Senate? Medyo na-postpone, supposedly i-receive nila yung impeachment complaint the other day, pero nag-close sila kagad because of the last session.
Until
Well, that is their prerogative as a body, no? So, hindi na, we have to respect the Senate kung ano yung desisyon nila. Dahil sila yung mga nandoon sa loob.
So far you feel assured about your allies in the Senate?
We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala.
Last question, please.
Ma'am, may message po kayo kay Senator Imee?
Bakit?
She's going to block daw the impeachment po, ma'am. Sabi daw po niya, she opposed to impeachment daw po.
Bakit kaya? Maybe we should ask. Maybe we should ask her first. Bakit niya ibablock yung impeachment?
Ma'am, how do you feel po? Sabi ni BBM, hindi niya suportado yung impeachment, pero number one na, unang-unang pumirma yung anak niya.
Ah,
Yun na ba yung father niyo after your impeachment?
Wala pa. But nagpadala ako ng message through sa kanyang assistant and sinabi ko na, ano ba sinabi ko? <laughs> Hindi ko maalala. I think I said, everything will be all right. Yun ata ang sinabi ko.
What was his reply?
His reply was a song.
Ano po kanta, ma'am?
MacArthur's Park.
Oh, okay.
So, nagpadala siya ng video na kumakanta siya.
VP, have you read the complaint? Have you read?
Hindi ko pa nabasa, ma'am, yung complaint. But I understand lahat ng mga complaints na na-file sa House of Representatives, nabasa na ng mga lawyers.
Ma'am, any challenges na hinaharap natin with regards sa impeachment? Any challenges po?
Sandali, Sarah. Sandali, Sarah.
Boss Rambo, wait.
Challenges po na hinaharap natin with regards sa preparation sa impeachment?
Ang preparation, challenges sa preparations, well, so far wala naman. Wala naman kaming ano, na ano lang kami, na-overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na ano, tutulong sila sa defense. So, ngayon ay pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng kanilang commitment of support at makatulong din sila sa pag-iisip kung ano yung gagawin sa defense.
Harleen Delgado, ABS-CBN. Harleen, Harleen, ABS.
Nagtanong ka na, ma'am? Wala pa, ma'am. Sige, ma'am.
At least who will lead the defense?
Sabihan ko na lang sila na mag-announce na sila kung gusto na nila mag-announce.
Pero yung father nyo kasama pa rin?
Ma'am, worried po ba kayo, ma'am, na
Kasi sabi nyo before, your father would be helping also or
Well, he is welcome. He is a lawyer. So he is welcome to give his advice, input in the defense.
May pakiusap ba kayo sa INC, ma'am?
Ma'am, worried po ba kayo dun sa mabababa yung trust ratings recently due to the Senate, dun sa Congress hearing?
Pakiusap sa INC?
I will not answer that question.
Is Usec Zuleika back in office?
May pakiusap ba kayo sa INC?
Yes, I'm sorry. Yes?
Dahil sila yung ayaw
Is Usec Zuleika Lopez back in office?
Yes. So what happened was, nag-indefinite leave siya, and then she was admitted to the hospital doon sa Davao City na hospital siya, and then dinischarge siya ng mga doctors with, sorry ha, ulitin ko. Si Usec Zuleika Lopez, nag-indefinite leave siya after nung sa Veterans Hospital admission niya. Umuwi siya ng Davao, and then na-hospitalize siya doon. And then sabi ng doctors niya, "We will discharge you, but you have to come back ngayon ata, February, for further tests." And then bumalik siya for one day dito, nung January, bumalik siya for one day dito sa Office of the Vice President. And she said na mag-leave siya for 2 months. And then I said yes, take the time that you need for your health. And then after a week, bumalik siya. Nung January, after a week, bumalik siya dito. And then she said, "Hindi ako mag-leave." So sabi ko, "Okay, welcome back."
Ma'am, kamusta
Ma'am, pakiusap ang INC?
Will you appear, ma'am?
Meron bang pakikipag-usap kayo sa INC? Dahil sila po yung nag-rally against para wag ituloy yung impeachment.
Hindi pa po kami nagkausap ng INC, sir, pero nagpapasalamat po ako sa INC at sa buong sambayanan sa kanilang pananawagan ng kapayapaan.
Ma'am, kamusta po ang staff ng OVP?
Nagtanong ka na, sir? Wala pa, sir. Ah, hindi ko masabi yan ngayon, sir. Wala pa kami dyan.
Ma'am,
Miss Iz.
Nagtanong ka na, ma'am, wala pa.
Miss Iz.
Would you consider former President Duterte to be your lead defense?
He will, maybe if he wants to, he can be part of the defense team. But because of his age and because of rigorous preparations in an impeachment case, baka sabihin ko sa kanya na wag na lang siyang mag-lead dahil medyo may edad na si former President Rodrigo Duterte. He's already 80 years old this year.
Ma'am, kamusta po ang staff ng OVP after they heard about the impeachment po, ma'am? Ano po naramdaman po nila na when you were impeached?
For the House? Ano po nararamdaman ng staff ng OVP in general? Are they sad? Are they worried po ba, ma'am?
Hindi ko alam, pinagtatawanan lang nila ako dito sa gilid kasi hindi daw ako sumunod. Sabi, basahin lang daw talaga ito.
Ma'am, you will appear sa impeachment court, ma'am, if ever.
Ha?
Will you appear?
Ah, okay. Kung pwede namang hindi, and I understand pwede naman, hindi na. Oo. Kasi baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon.
May mga plano po ba kayo para itulak ang pag-audit, lalo na po sa mga kongresista natin na ginagamit ang pera o pondo ng gobyerno para sa black propaganda against you?
Hindi ko na muna sagutin yung tanong na yan ngayon, ma'am. Doon muna tayo sa God Save the Philippines.
Mika, Reuters.
So, ma'am, will you dissuade or encourage your supporters in case they will go to the street to rally?
Sa panahon ngayon, ma'am, na sobrang mahal ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain, sasabihin ko sa mga supporters sa taong bayan na unahin muna nila ang trabaho and negosyo nila kesa sa magrally sila sa mga daan. Dahil marami o lahat tayo breadwinners. So merong mga bata or merong mga kapamilya na nagdedepende sa atin. At tayo naman ang social media capital ng buong mundo. Kung gusto talaga nilang magsalita at tumulong, doon na lang sila sa social media kung saan nakakatrabaho pa rin sila. Pero nagagawa nila kung ano yung nararamdaman nila na gusto nilang gawin. At yun ay magsalita at marinig sila ng taong bayan at ng mundo.
Mika Flores, Reuters.
Sabi ninyo, hindi niyo pa masabi if you have the enough numbers in the Senate for an acquittal. Are you not confident that you have enough allies to avoid a conviction in the Senate acting as an impeachment court?
Hindi ko pa naisip yan, sir. Eh. I've not counted numbers of votes in the Senate, so we are not there yet. The legal team is still in the preparation of the defense and what we will do moving forward.
Ma'am, do you feel betrayed? Maraming mga congressmen from Mindanao.
70%.
Sorry, ma'am. Ano po yung feel ang dami?
Do I feel betrayed?
How do you feel ang daming taga Mindanao?
Actually, ma'am, wala akong feelings.
Wala akong feelings <laughs> about it. Kasi, kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. I don't join their circles. But we are friends, yes. But kung ninong at ninang lang ng mga anak, walang ninong at ninang na politiko ang mga anak ko. Oo. Maliban kay Stonefish, dahil nandoon si former President Erap Estrada. So, I don't move in the circle of politicians. Kaibigan, kaibigan, yes. But to say that meron akong close relationship, personal relationship with them, wala naman. Kaya siguro, ganyan din siguro kadali sa kanila ang magdesisyon about the impeachment. Kasi wala naman talagang something that is worthwhile sa aming pagiging magkaibigan.
Last question. Jason.
Ma'am, last on impeachment, nagkaroon po ba kayo ng prior information na may impeach kayo sa House on their last session day?
Or may nag-PM ba sa inyo?
Naka-receive po ba kayo or may nag-tip sa inyo?
Ah, yes. Oo. Oo, si JC. <laughs> Si JC. Hindi siya natulog. Sabi ko sa kanya, matulog ka na, JC, kasi ang mangyayari ay mangyayari, que sera sera. Diba?
Ma'am, comment nyo lang po, ma'am. Alam ko matagal na ito, but the QC Prosecutor's Office ibinasura yung patong-patong na kaso against you. What was your initial reaction about that?
Yes.
And second po, any updates sa security details natin, ma'am? Tuloy po ba yung pag-hire po natin ng private security?
Okay, hindi ko na sasagutin yan, ha. Dun lang tayo sa God Save the Philippines. Okay.
Ma'am, last na lang po, ma'am, on my end. Ma'am, you said God save the Philippines. Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue sa impeachment na ito? Parang ano po yung nakikita niyo problem sa Philippines ngayon at bakit nila inuna itong impeachment na ito?
Gaano kalala ang Pilipinas na pag-iwanan na tayo ng panahon at ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo. Malala siya since na nagkaroon ako ng understanding. Kasi 1990s, Tapos, 1990s, magulo. Well, sa amin, magulo, sa Mindanao. And then, ngayon, nagbabadya ang gulo sa Mindanao. So, parang wala namang nagbago. So, malala, sobrang malala dahil kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo, yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung basehan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a global stage na kung saan pinapanood tayo ng ibang mga lahi at ibang mga bansa.
And because of that, ma'am, you will run for presidency because of that.
And because of that, tapos na tayo. Diba? Maraming salamat sa oras ninyo.
Thank you. Thank you, OVP Media. Salamat.
Magandang